Hello, kumusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast at ngayong araw, pag-uusapan natin yung mga salita, yung mga Tagalog na salita na nasa Oxford Dictionary. Kasi ngayong taon, ngayong twenty twenty-five, mayroong bagong Pilipinong salita na dinagdag sa diksyonaryo ng Oxford. Yung salitang gigil. Gigil. Hindi ko alam kung narinig nyo na yung salitang gigil, pero ginagamit namin to para ipakita yung, yung pagkasabik mo sa isang bagay. Halimbawa, kung mayroong sobrang cute na bata o na sanggol, yung nararamdaman mo, pwedeng gigil. Kasi sobra yung pagiging excited mo na gusto mong hawakan yung sanggol, gusto mong kurutin yung pisngi ng sanggol, yun yung gigil. Kasi matindi yung emosyon. At hindi lang emosyon yung gigil. Ibig sabihin, meron ding aspetong physical yung salita para sa akin. So halimbawa, doon sa sanggol, yung physical na aspeto o gesture ng gigil, yung gusto mong kurutin yung pisngi ng baby. Pero pwede din naman sa kung galit ka, syempre yung emosyon mo matindi, pero yung physical na gesture ng galit, yung pagka-clench ng, ng kamay mo, ng fist, di ba? So, gigil ka kasi galit ka sa isang tao. So, pwedeng yung clenching ng, ng fist, pwede din naman yung, yung sa bibig o sa ngipin. Yung talagang paggalit ka, yung ngipin mo, yung talagang nanggigigil, talagang nagigrit yung, yung mga ngipin mo. At sa katawan mo, pwedeng nanginginig ka. Talagang nagte-tremble yung katawan mo. So yung gigil, hindi lang yung excitement na emosyon, hindi lang yung irresistible na emosyon, pwedeng cute, pwedeng galit, pero meron ding physical na kasama yung gigil, na sa Ingles tinatawag na aggressive fondness, yung gigil. So tulad ng sinabi ko, pwedeng gigil ka sa cute na bata, pwedeng gigil ka sa cute na hayop, pero pwedeng gigil ka din sa sa kaibigan mo na, na masama o na binubuli ka. Ganon. So, pwedeng positibo at pwedeng negatibo. Yun. So, yung salitang gigil, dinagdag sa Oxford Dictionary ngayong taon. Pero meron ding mga ibang salita na dinagdag na dati sa diksyonaryo ng Oxford. Halimbawa, yung salitang salakot. Salakot. So, isa yung isang klase ng tradisyonal na sombrero na ginagamit ng mga magsasaka sa Pilipinas. So, yun yung salakot. Yung hugis ng salakot, parang isang, isang cone. So, merong, merong tip sa, sa pinakataas. Yun, ginagamit ng mga magsasaka. Yung salakot. So, nasa dictionary din. Isa pang salita, yung kababayan. Kababayan. So, nasa Oxford Dictionary din. Ito yung salita na ginagamit namin kapag may nakita kaming tao o Pilipino na Pilipino din, o ibig sabihin galing sa parehong lugar. Halimbawa, kung ngayon nasa Europa ako, kapag may nakita akong Pilipino or narinig ko nagtatagalog, pwede kong sabihin, oh, kababayan. Oh, oh, kabayan. Ibig sabihin, kababayan ko siya kasi galing kami sa parehong bansa. Pero pwede din naman kung galing kami sa parehong probinsya sa Pilipinas. Pero kadalasan tungkol sa parehong bansa. So, at kadalasan, ginagamit kapag nasa ibang bansa kami. So kapag may makikita akong Pilipino sa ibang bansa, pwede ko siyang tawagan na kababayan o kabayan. Isa pang salita na dinagdag sa diksyonaryo ng Oxford dati, yung lumpia. Yung lumpia, isang klase ng spring roll sa Pilipinas. Siguro pamilyar kayo kasi sikat ito. At kadalasan yung spring roll na to merong karne sa loob. Pero pwede ding gulay, pwede ding seafood. Tapos yung hugis niya, pahaba. At kadalasan merong sausawan. Yun ang lumpia.
Isa pang dinagdag na salita dati sa diksyonaryo, yung salitang videoke. Videoke. So, sa Pilipinas, yung karaoke, yung tawag namin, videoke. Sa tingin ko, sa ibang bansa, karaoke yung tawag. Pero sa Pilipinas, kadalasan videoke yung tawag namin. Talagang, sa tingin ko, minsan lang tawagin na karaoke. Talagang videoke. Kasi yung videoke, mayroong video. So habang kumakanta sa videoke, mayroong lyrics at mayroong video sa likod ng lyrics o sa kasama yung lyrics. Pwedeng music video ng, ng kanta mismo o pwedeng kahit anong video lang na kasama yung, yung kanta. So, yung karaoke, sa tingin ko sa Pilipinas, madalas tawagin na videoke. At meron din yung iba pang mga salita, halimbawa, yung C R. Sa Pilipinas, yun yung comfort room o yung toilet. Kasama din sa diksyonaryo. Isa pa yung load. Yung load, yung credit na binibili mo para sa, sa prepaid SIM card mo sa Pilipinas. Yung tawag namin, load. Isa pa yung terror. Pero yung kahulugan ng terror na sinali sa Oxford Dictionary na galing sa, sa Ingles sa Pilipinas, yung parang guro na stricto o harsh o demanding. So kadalasan kapag tinatawag na terror yung guro o yung prof, ibig sabihin stricto yung guro, o demanding yung guro. Isa pang salita na dinagdag yung Thomasite. Yung mga Thomasite, yun yung mga gurong Amerikano dati na pumunta sa Pilipinas noong nandito yung mga, nung nasa Pilipinas, yung mga Amerikano. At sila yung nagturo sa Pilipinas, yung mga Thomasite. Iba pang salita, yung kilig. Siguro alam niyo tong kilig. Kilig, pwedeng noun, pwedeng adjective. Yung rush ng excitement o exhilaration kapag merong romantikong experience o exciting na experience. So yun ang sabi sa diksyonaryo. Pero para sa akin, kadalasan yung kilig talagang tungkol lang sa romantikong sitwasyon.
Parang hindi ko siya gagamitin kung hindi romantiko yung, yung sitwasyon o yung moment. At yung isa pang Tagalog na salita na nasa Oxford Dictionary ay yung salitang bongga. So sinabi ko din sa isang episode yung bongga, isang gay lingo. Pero ngayon, sa tingin ko, ginagamit na ng, ng madaming Pilipino. So, ibig sabihin ng bongga, parang flamboyant, um, impressive, stylish, extravagant, excellent. So, yun ang bongga. So, magandang adjective at madaming sitwasyon yung pwedeng gamitan ng bongga. So, yun lang yung mga salita na dinagdag sa Oxford Dictionary noong mga nakaraang taon at yung ngayong taon, yung gigil. Salamat sa oras nyo. Salamat sa mga sumusuporta sa Patreon. Kung kailangan nyo ng transcript, mayroong libreng transcript. Ingat kayo. Salamat at paalam.